Tapos pansamantalang ipahinto ng Korte Suprema ang all-time high na pagtataas ng kuryente. Balik na muna sa dati ang singil ng Meralco. Pero ang tanong ng ilan, paano raw yung mga nakabayad na? Nakatutok si Julio Segovia.
Balik sa five pesos and sixty-seven centavos per kilowatt hour ang generation charge na singil ng Meralco sa kanilang customers. Matapos magpalabas ng Temporary Restraining Order o T R O ang Korte Suprema sa implementasyon ng apat na piso at labing limang sentimo na dagdag singil. Pero dahil seventy percent na ng Meralco customers ang nakatanggap na ng December bill, tanong ng marami, paano ang mga nakabayad na?
Sa mga customers who received their bills um, on or before the twenty-third and have already paid, yung hong adjustments will be made in accordance with the final Supreme Court decision.
Sa mga customer namang may bill na pero hindi pa nakakabayad, padadalhan daw sila ng sulat ng Meralco para papiliin. Pwedeng bayaran ng December bill na may karga ng taas singil o ibase ang bayad sa presyo ng kuryente noong Nobyembre bago ang rate increase.
Kung gusto nilang bayaran yung kamukhang amount no November in place of their December, they can do that. They can go to the business centers to pay. Or they can also opt to pay the December bill amount, tapos ang adjustments po moving forward.
Kapag ka may decision ulit yung S C.
Tama po yon.
Pero ang grupong bayan, sinabing dapat isa publiko ng Meralco kung magkano ang nakolekta nito sa mga customer na nakapagbayad na ng December bill.
Mas mainam sa palagay namin na hindi dapat munang galawin ng Meralco lahat ng nasingil nila mula sa mga consumers. Gayun din, hindi rin dapat putulan yung mga consumers na hindi nakapagbayad dahil nga sobrang laki ng uh, kanilang bill.
Alam ng customer na si Ariel na pansamantala lang ang pagpapahinto sa rate increase, kaya solusyon niya, magtipid sa kuryente.
Pag wala na pong masyadong lutuin, magbabawas po kami. Tanggal po kami ng saksakan ng mga electric fan. Yun lang po sa T V.
Ika nga ng Meralco, kapag naantala ang pagbabayad ng customers, lalo lang daw lalaki ang babayaran nila kalaunan. Maging sila na kumukuha lang ng supply sa mga generator, siguradong sapul din sa inisyong T R O.
It will be difficult for Meralco to not be able to collect uh, what we will use to pay the generators in full um, for the November bills that they rendered to us.
Pinaghahandaan na ng Meralco ang oral argument sa January twenty-one, kung saan igigiit nilang bilang distributor, wala ni isang kusing na napupunta sa kumpanya sa sinisingil nilang generation charge. Pero ang Energy Regulatory Commission tuloy sa investigasyon kung bakit sumipa ng husto ang presyo ng kuryente sa merkado. Ayon sa E R C, hindi lang ang umano'y sabwatan ng mga power plant ang iniimbestigahan, kasama rin sa sinisilip ang Meralco. Aalamin daw nila kung pinakamurang kuryente ang nabili nito sa merkado, kasunod ng forced outages ng ilang mga planta, kasabay ng maintenance shutdown ng Malampaya Natural Gas Field.
Malawakan talaga na pagsusuri ito. It's a, it's a study of how Uh, events are correlated with each other. Ano ba yung uh, responsibility ng distribution utility? Was it able to uh, engage in all the necessary preparations? Uh, and then on the generation side also, ano ba ang kanyang mga responsibilities? And
Target ng E R C sa tulong ng D O E at Philippine Electricity Market Corporation o P E M C matapos ang investigasyon bago magpalit ang taon. Julius Segovia, nakatutok twenty-four Oras.